Lord, bigyan mo ng peace ang puso at isipan ko. Panginoon, tanggalin mo ang galit sa aking puso. Alam kong walang maidudulot na mabuti ito sa akin. Tanggalin mo ang emosyon na ito sa oras na hindi ko nagugustuhan ang mga nangyayari sa buhay ko, na hindi nangyayari ang mga plano ko, na hindi naaayon sa gusto ko. Naalala ko pa rin, Lord, na sinabi niyo sa inyong word na huwag pababayaang lumubog ang araw sa aking galit, na hindi dapat lumampas ang isang araw na may galit ako, na hindi maganda para sa akin ang galit, na huwag kong hahayaan na kainin ako ng galit dito sa puso ko. Lord, turuan mo ang puso ko kung paano magiging kalmado, kung paano magiging relax. Pakalmahin mo ang loob ko, Lord. Turuan mo ako kung paano magiging concentrated sa presensya mo, kung paano na ikaw lang ang iniisip ko. Sa totoo lang, Lord, aaminin ko sa iyo na every time na may galit sa puso ko, umiinit ang ulo ko. Ano-ano ang mga sinasabi ko na hindi lang sarili ko ang nasasaktan ko, kundi ang mga tao sa paligid ko, lalong-lalo na ang pamilya ko, Panginoon. Lord, help me to focus on the good things. Help me to focus on the better things. Alam ko, ang lahat ng mabuti ay galing sa iyo. Dahil